Hello! Kung ang motor na ginagamit mo ay sa bayaw, sa hipag, or sa malayong kamag-anak, o kaya sabihin natin sa manugang, yan po kasi yung kalimitan ng mga tanong din nila. Meron pa nga nagtanong, paano kung sa kabrad mo yan, o sa kuya, kakuya, parang mga ganun mga kaibigan. So, para sa kalinawan po ng lahat, mga kaibigan natin at mga tropa natin, wala pong batas na nagsasabi na bawal gamitin ang isang motor na hindi nakapangalan sa atin. Hanggat hindi po yan expired yung rehistro at hindi po expired din yung driver's license ng gumagamit. Wala pong batas yun ha, mga kaibigan, kahit saan mo po tignan, eh, hindi po bawal gumamit ng motor na hindi po nakapangalan sa atin. Ang problema lang, re-real talk lang tayo, eh minsan mahigpit sa checkpoint. Or sabihin natin na magkakaiba yung pagpapatupad ng batas dito sa atin sa Pilipinas. Real talk po tayo mga kaibigan natin dyan. So ano ba yung dapat natin gawin kung ang motor na ginagamit mo ay hindi nakapangalan sa'yo? Kung ito po ay kaapelyido mo, wala tayong magiging problema dyan. Kasi naman po, authorized nang gamitin nila yung sasakyan mo o yung motor mo. Kasi nga po kayo ay magkamag-anak. Diba? Pinapayagan po ng batas na pwedeng gamitin ang sasakyan natin na nakapelyido sa atin na gamitin ng kamag-anak, especially na kaapelyido po nila. Hindi masyadong issue yan mga kaibigan sa checkpoint kung magkaapelyido kayo. Ngayon, paano kung hindi magkaapelyido? Bayaw, hipag, manugang, or mga tropa. Ayan, dyan po minsan nagkakaroon ng questionable minsan sa checkpoint. Makikipagtalo po ba tayo or hindi? Pero, lagi kong sinasabi, para maiwasan po natin yung mga ganong bagay, magdala na lang tayo ng authorization letter. Na katunayan na pinapayagan po tayo ng may-ari na gamitin yung motor nila. Kasi kung talaga namang legal na pinahiram sa'yo yung motor, eh napakadali naman pong gumawa ng isang authorization letter. Ilagay nyo lang po isang blankong papel, bla bla bla, kaprasong ganyan, eh okay na po yun. Diba? Ngayon, gagamitin mo lang siya kapag hinanapan ka or kapag subjected yung sasakyan mo o yung motor na ginagamit mo. Subjected po siya sa mga, sabihin natin na merong ibang violation. Okay, so ganun si kasimple na lang gawin natin. So, dahil merong authorization letter, eh, titingin ko na mas makakalusot yan. At real talk nga din mga kaibigan, naranasan ko po yan, experience ko yan, na hinanapan ako ng authorization letter ng isang checkpoint. Kasi nga yung gamit kong motor ay hiram ko lang sa tropa at pinapagamit sa akin ng tropa. Buti na lang may dala akong authorization letter and then yun, lusot na. Wala na po tayong sabi-sabi, pinalampas na po ako ng LTO. LTO po yun mga kaibigan ha. So, para sa akin, mas maganda, magdala lang po tayo. Optional na lang yan ha mga kaibigan, optional. Kung hahanapan kayo, pwede may papakita kayo. Pero kung wala naman, Makipag-usap po tayo ng maayos kasi men in uniform po yan mga yan. Kaya dapat respetuhin po natin sila. Niulit ko mga kaibigan, isa lang po yung batas. Ang batas po ay hindi po bawal gumamit ang motor na hindi nakapangalan sa atin. Bawal pong gumamit ang motor kapag po yan expired ang kanyang rehistro. Okay? So, napakasimple lang yung pinag-usapan natin, pero marami po talaga ang nalilito dyan kung pwedeng gamitin daw nila yung hindi nakapangalan sa kanila. Okay? Sana po may nakatulong ulit ang video na to. Maraming salamat po and good luck po sa mga magpapatransfer of ownership sa kanilang lugar. Bye-bye! Thank you!